Meron tayong ginagawa dito na Mio Sporty. Yan, ito kasi maraming problema talaga to kung tutuusin. Mahina siya humatak. Okay, mahina humatak. Sa mahina ang humatak na motor, maraming possible na panggalingan. <clears throat> Either tukod yung mga valve, may problema yung valve guide. Yan, once na kumalog kasi yung mga valve natin, isa rin yun sa dahilan nawawala yung hatak. Tapos yung mga panggilid, kapag ganito mga scooter type, panggilid, yung belt, yung mga spring, yung bola. Yan, may kinalaman talaga yan. Okay, <clears throat> ngayon, dito tayo sa problema niya. Yan, nagawa na natin yung mismong problem niya. Doon naman tayo sa hindi siya umaandar. Okay, hindi umaandar. Pag hindi umaandar ang inyong mga motor, okay, basic. Yan, kaya lagi natin tinatopic tong carb type kasi kailangan natin malaman yung basic principle ng motor kasi itong mga carb type sobrang basic talaga na ito. Yan. Bago kayo mag-FI, yan, bago kayo mag-FI, kailangan alamin niyo talaga yung paano yung process nung carb type, kung ano na nangyayari sa carb type. Kasi once na naintindihan nyo o naunawaan nyo yung carb type ng mga motor, madali na sa inyo mag-advance o madali na sa inyong mag-adapt nung mga FI engine. Kung ano yung nangyayari sa kanya, para saan ba yung auto sensor, para saan ba yung map sensor, para saan ba yung TPS, yan, mga ganyan. Okay, madali nyo nang maiintindihan yung mga ibang parts kapag naunawaan nyo to. Kailangan intindihin nyo talaga yung carb type. Okay, ngayon dito tayo sa topic natin. Ito kasi na okay na yung ginagawa natin. Napalitan ko na yung mga dapat palitan. Okay, nagpalit tayo ng bagong piston ring. Okay, nagpalit tayo ng piston ring, valve guide, valve. Yan, nagpalit tayo niyan, valve seal. Yan yung mga common na pinapalitan. Okay, kasi ito medyo talaga mahina hatak. Okay, pero doon tayo sa mismong problem niya na hindi siya umaandar. Okay, kung umandar man, medyo palyado, tas medyo mahina talaga yung hatak. Malalaman natin yon. Pero adjustment na lang tayo kasi okay na yung mismong okay na mismo yung mismong problema niya. Talagang noon pang issue to, bago pa siya naitambak. Okay, bago pa natambak tong motor na to. Alright, doon na tayo sa main problem niya na hindi siya umaandar. Okay, sa mga carb type, once na tumirik kayo sa kalsada or hindi umandar yung mismong motor nyo, tatlo yung possible na titignan nyo. Okay, number one, syempre doon tayo sa pinakamadali. Okay, number one talaga is yung kuryente. Okay, titignan nyo kung nag-i-spark. Kasi katulad niyan, katulad ng ganitong motor, may mga ano pala siya, may mga repair siya na nakatago na hindi na higpitan ng maayos. Okay.
Hindi nagawa ng maayos. Tapos, pakita ko sa inyo mga katulad nito, yung ground. Okay, yung ground nito, once na nahugot, yung mga simpleng bagay na hindi napapansin, nakalaylay. Okay. Hindi siya aandar kasi walang ang ganito mga makina, walang ground yung makina papunta sa chassis. Kahit tignan nyo yan. Wala kayong makikitang ground. Ito kasi walang grounding magmula sa makina papuntang chassis. Kaya hindi talaga gagana o hindi gagana yung mismong kuryente nito. Okay, hindi siya gagana. Ngayon, unang i-check nyo dyan is tanggalin nyo mismo yung mismong spark plug. Yan ang i-check nyo. Yan, lagyan nyo na lang panibago kung meron kayong extra spark plug. Tanggalin nyo to. Ilagay nyo dito, tapos idikit nyo sa ground. Okay, i-check nyo. Ground ng makina or ground ng chassis. I-check nyo yan. Okay. Pag may nakita kayong spark, okay, doon na kayo sa pangalawang problema. Okay, kasi kung walang nag-spark yan, magka-trouble kayo. Okay, ibang topic na natin yung mga ganyan. Okay, magka-trouble kayo ng panibago. Ngayon, kung sakaling nag-spark siya, okay, nag-spark. Nag-spark na yung spark plug, yung nag-i-spark. Okay nga pala, ang spark plug isa to sa ano, kung may kuryente man, isa ang spark plug sa nagiging dahilan kung bakit mahina yung hatak. Tapos medyo namamalya siya, medyo nalulunod kapag nag-rev kayo. Tapos hard starting, yan, isa ang spark plug. Isa rin ang spark plug cap at isa rin yung ignition coil. Okay. Yan yung mga nagiging problema kapag yung hard starting. Lalo pag umiinit. Umiinit, nag-hard starting. Okay, <clears throat> spark plug muna. Spark plug. Kasi yung hard starting na nawawala yung kuryente, iba issue nun. Either pulser or CDI. Yan yung mga nagiging problema niya. Pulser or CDI. Pero pag nagkakaroon naman ng kuryente, pero intermittent, so paputol-putol. Okay, ang suspect nyo dyan is yung, eto, pwede to. Okay, spark plug cap, spark plug, or ignition coil. Okay, yan talaga yan. Pero pag nawawala totally, doon kayo sa CDI. Okay, tignan nyo, may supply yung CDI, tapos yung sensor. Okay, ngayon, advance na tayo. Halimbawa, may spark na. Okay, may spark na, tapos hindi pa rin umaandar. Okay, hindi pa rin umaandar. Next option na gagawin nyo is tignan nyo muna kung merong compression. Merong compression. Okay, merong compression. Okay, kapag may compression yung mismong ano nyo, yung makina nyo, yung piston nyo, kung merong compression yan, once na pinadyakan nyo yan, medyo matigas, medyo makunat padyakan yan. Tug dug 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 tug dug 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 tug dug dug dug, ganun yung tunog niya.
Kapag naman walang compression yan, woo, woo, ganun lang siya, parang pag pinadyakan mo, parang hangin lang na walang ano, walang dugdug-dugdug, parang hindi nagre-redondo. Ganun yung tunog niya, parang hug, hug, hug. Ganun lang, pumapadyak lang kayo ng parang wala. Tapos ano siya, sobrang lambot padyakan. Okay, para makasigurado kayo, tanggalin niyo tong spark plug. Tapos takpan nyo ng daliri nyo yung butas ng yung pinagkakabitan ng spark plug. Papadyakan nyo kung meron kayo kasama, papadyakan nyo, or kung may starter yung motor nyo, pindutin nyo yung starter. Okay. Check nyo kung dapat magpapump siya ng hangin. Okay, mararamdaman nyo na yung daliri nyo halos itinutulak. Kapag itinutulak yon, okay, ibig sabihin, good compression, may ibang problema pa. Okay. Kapag naman hindi tinutulak yung daliri nyo, okay, hindi, walang compression na nangyayari, ibig sabihin, possible piston ring, may guhit yung block, or kailangan i-tune up. Okay, possible tukod na yung valve. Okay, yun ang first remedy doon. First remedy kasi pag may guhit ang block, ibig sabihin, may usok. Okay, mausok. May mga ano yan, eh, may mga portion na nagsusumbong siya. Once na may guhit or sira yung piston ring, nag-uusok yung motor. Okay, kung hindi nag-uusok yung motor, huwag niyo paghinalaan yung piston ring. Ang problema nyo is yung mismong valve. Baka kailangan ng tune up lang or adjust. Baka tukod na yung mismong valvula niya. Kaya nagkakaroon ng singaw. Okay, nagkakaroon ng singaw or mayroon na ipit na dumi. Mag-focus muna kayo sa valve. Okay, tune up muna. Yun yung first remedy. Okay, in case na walang compression. Kapag nagkaroon ng compression after nyo mag-tune up or nag-adjust kayo ng valve, ano to? Nag-adjust kayo ng rocker arm nyo, okay, yung valve clearance nyo, nag-adjust na kayo, at nagkaroon, okay, doon na kayo sa pangatlo. Okay, sa pangatlo is yung gasolina. Okay, unahin natin yung kuryente. Okay, number 1 yung kuryente, yung compression, tapos yung gasolina. Okay, yan, hinuli ko na yung gasolina. Kasi yan talaga dapat unang check eh. Kung mayroon kang gasolina. Okay, meron kayong gasolina dapat unang i-check kapag tumirik yung motor. Pero syempre pag alam nyo na may gasolina kayo, ihuhuli nyo i-check yon. Check nyo muna yung mga dapat i-check. Okay. Syempre hindi naman kayo basta-basta babiyahe nang wala kayong gasolina. Okay. Ito pangatlo is yung gas. Okay. Inuna natin yung kuryente, tapos yung compression. Yung pangatlo, yun yung gas. Okay. Meron naman kayong gas pero ayaw umandar ng motor nyo. Okay. Kung sakaling mapaandar, hard starting, kung sakaling mapaandar, okay, mapaandar siya, palyado, tapos napakalakas sa gas. Okay, palyado, tapos napakalakas sa gas. Okay. Bigyan ko kayo ng idea.
Okay, sa mga ganitong Mio, okay, hindi lang to sa Mio, kadalasan to sa mga scooter. Sa mga scooter na mga carb type, meron silang fuel cock na tinatawag, diaphragm type. Okay. Yan, dito nakakabit yung sa tangke. Kung wala sa tangke, minsan nasa labas. Okay, ganito itsura ng diaphragm type. Ayan. Okay. Nakalagay dyan yan. Okay. Ngayon, ang problema nito is, ayan, makita nyo. Ayan. Pag lumalabas na dito yung ano, pag lumalabas na dito yung gasolina, ibig sabihin damage na yon. Okay. Pag lumalabas din yung gasolina dito sa vacuum, sira na rin yon. Okay. Ayan. May pagkakataon kasi nabubutas yung diaphragm, lumalabas yung gasolina dito sa mismong talagang labasan niya, tapos lumalabas din dito sa may mismong vacuum. Okay, papaliwanag natin kung bakit meron tatlo yan. Isa, okay, ito. Siyempre, ito yung in, kasi galing to sa tangke. Diyan pumapasok yung gasolina. Dito naman yung lalabas yung gasolina. Ito naman hangin na dapat walang gasolina. Kasi maraming nalilito talaga dito sa... Yung iba dito tawag nito fuel pump eh. Okay, fuel pump. Sa akin, hindi ko siya tinatawag na fuel pump kasi hindi naman siya pump. Pag sinabing pump, may motor yun na gumagalaw. Yan. Fuel pump. Kaya hindi ko siya sinanay talaga na, ano, na tawagin siyang fuel pump. Kahit yung iba tawag nila fuel pump. Okay, fuel pump. Pero talaga ang tawag dito is fuel cock, diaphragm type. Okay, fuel cock siya ng diaphragm type, diaphragm type. Okay. Bigyan ko kayo idea. Okay, naggawa tayo dito ng simpleng ano, simpleng drawing. Pagpasensyahan nyo na yung drawing. Ito yan. Okay. Ito yung in. Ayan, makita nyo, ito yung tangke natin. Ito yung fuel in, ito yan. Okay. Ito may fuel out, ito yan. Ito yung vacuum. Ito yan. Ngayon, bakit ko dinrawing to? Kasi para mas maintindihan nyo yung trabaho na itong ganito. Kasi marami talagang ano eh, marami talagang, ito kasi isa to sa mga basic na troubleshooting na dapat naiintindihan nyo kung paano gumagana. Okay. Kung paano gumagana to kasi maraming namomroblema minsan na simple lang yung problema, minsan dumadami yung ginagawa. Okay. Hindi umandar, nagpalit ng bagong karburador. Okay, lunod. Wala sa tono. Okay. I-check nyo to. Okay, i-check nyo talaga to. Okay. Yan. Okay. Ulitin natin. Ito yung fuel in. Ito yung fuel out. Ito vacuum. Dapat walang gasolinang lumabas dito. Pag mayroong lumabas na gasolina dito, unang-una, hard starting yung motor nyo. Or hindi aandar, or kung umandar man, palyado. Okay, palyado, medyo lunod siya. Okay. Ito yung simpleng ano, simpleng illustration niya.
Okay, nag-drawing tayo. Simpleng illustration. Ayan. Okay. Pagpasok ng gasolina dito, sa fuel cock natin, pagpasok dyan, okay. Meron niyang tinatawag na diaphragm. Ito may diaphragm eh, yung parang goma na nagseselyo. Nagseselyo sa kanya. Gumagalaw yan. Okay. Once na umandar yung makina, magkakaroon ng suction. Suction, ibig sabihin sisipsipin niya itong goma na to. Itong portion na to, sisipsipin niya yung hangin dyan. Yan. Magkakaroon ng suction pag umandar yung makina. Okay. Sisipsipin niya to. Ito, spring to. Okay. Spring to para ma-maintain niyang sarado to. Ngayon, once na umandar yung makina, magkakaroon ng vacuum, sisipsipin niya to, magkakaroon ng opening, papasok yung gasolina dito at lalabas dito. Okay. Ngayon, once na nagkaroon ng butas or nasira na yung mismong diaphragm na butas. Okay, yan. Nagkaroon ng butas yung mismong, ano niya, diaphragm niya. Okay, kumbaga kung ganito yung itsura niyan, halimbawa ganyan yung itsura ng diaphragm niya. Okay, nagkakaroon ng butas. Yan, may mga butas dyan sa mga kung saan portion man. Nagkakaroon ng butas. Pumapasok yung gasolina. Okay. Once na pumasok yung gasolina, magkakaroon ng gasolina to, magkakaroon ng gasolina to, dalawa. Okay, dalawa siya. Ayan, magkakaroon parehas ng gasolina. Ngayon, ano masama doon? Bakit kung magkakaroon ng gasolina to, anong masama doon? Okay. Ngayon, itong fuel out natin, kung mapapansin nyo, papunta yan ng carb. Okay. Ang carb natin, kumbaga ito yung fuel regulator. Siya yung nagko-control kung ano yung kinakailangan ng makina natin. Okay, kung konting gasolina, pag low RPM, ganito karaming gasolina yung kailangan niya. Pag malakas yung RPM, ganito karaming gasolina ang kinakailangan niya. Kumbaga regulator siya. Siya nagre-regulate, siya yung nagko-control kung gaano karaming gasolina yung papasok sa mismong makina. Kasi once na sobra-sobrang gasolina pumasok sa makina natin, hindi po siya aandar. Okay, kung sakaling umandar mo siya, palyado, ang tunog dun, para siyang kargadong motor na. Dag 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 ganyan siya. Tapos pag nag-rev kayo, minsan hindi nagre-rev ng maganda dahil palyado nga. Kung sakali naman mag-rev, grabe naman yung usok, kulay itim. Yan, kulay itim yung usok. Okay. Ngayon, bakit natin iniiwasan yung ganito, yung magkaroon siya ng dalawang, dapat to vacuum lang eh. Pag nabutas tong diaphragm, lalabas din ang gasolina dito. Okay, once na lumabas yung gasolina dyan, Pupunta siya direct sa mismong manifold. Okay, itong manifold, syempre wala namang control to. Pag pumasok ng pumasok din yung gasolina, ng tuloy-tuloy, lulunurin niya yung mismong makina, hindi siya mag-i-start. Okay. Ganyan yung ano. Ngayon, once na nasa biyahe kayo, in case na nasa biyahe kayo, tapos biglang nagloko. Okay, na-check nyo na lahat. May spark naman, may compression naman. Doon kayo sa gasolina, either marumi yung karburador nyo or yung fuel cock nyo is damaged. Kasi lagi to eh. Lalo pag medyo may kalumaan na yung motor, lagi ko naka-encounter to. Okay yan. Lalo pag itong mga Mio. Isa to sa ano, pag minsan kasi may pagkakataon na nangangamoy-ngamoy yung mismong motor. Okay, pag hinalaan nyo na to. Pag lagi nangangamoy, kasi sa mga scooter, okay, once na nag-off yung mismong makina, once na nag-off yung makina, walang vacuum na dadaan dito. Okay, sarado natin ulit to. Okay. Kapag ang makina nyo is umandar ng kapag ang makina nyo is umaandar, may vacuum siya. Sinisipsip niya yung eto. Okay, papagalawin niya yan, magkakaroon ng opening, dadaan yung gasolina. Ngayon, once na namatay yung makina, okay, automatic mawawala yung vacuum. Itong spring, itutulak niya ulit yung diaphragm, isasarado niya yung daan ng gasolina. Okay, automatic yon. Kaya ang purpose nun, in case na nakaparking na matagal yung motor nyo, hindi siya mag-overflow. Yun yung trabaho ng ganito, yung diaphragm type na fuel cock. Okay, hanapin nyo na lang yan. Kasi, pero pag bibili kayo nito, minsan nakalagay sa Shopee or sa Lazada or sa online, ang tawag nila dito is fuel pump. Okay, fuel pump. Pero sa fuel cock lang talaga to, name nito. Diaphragm type na fuel cock. Okay, iba-iba lang yung ano, iba-iba lang yung tawag. Okay, kasi sa fuel pump, iba-ibang ano yan eh. Kumbaga kung sasakyan, merong fuel pump na piston type, merong fuel pump na rotary type, yung may gumagamit ng LC, tapos may fuel pump na diaphragm type. Okay, diaphragm type, si gumagalaw lang yun, nagaganyan na siya, nagpa-pump lang siya. Nagkakaroon siya ng pag-pump ng pasok, may intake, may exhaust na siya, ay may intake, may output na siya. In, tas meron siyang out. Okay. Same lahat ng concept katulad ng sa makina. Meron siyang intake, meron siyang exhaust. Okay, once na nag-pump, piston type. Tapos yung isa naman is yung rotary, ibig sabihin may LC. Okay, pero yung LC, hindi naman ano yun, hindi naman talaga, parang wala na yun. Okay, ang normal na ginagamit talaga is diaphragm na pump. Okay.
Ayan. Kaya hindi natin tinatawag na fuel pump to kasi hindi siya nagpa-pump. Okay. Fuel cut off lang siya. Ayan, fuel cut off. Yan yung ano niya. Okay. Tawagin niyo na lang fuel cock kasi yun naman talaga name niyan. Okay, diaphragm type na fuel cock. Alright. Yun lang. Yun lang yung i-check nyo once na nagka-problema kayo. Ngayon, add ko pala, nakalimutan ko sabihin. Etong hose na to, nung vacuum na to, in case na magka-problema kayo sa daan, okay, nakalimutan ko sabihin eh. In case na magka-problema kayo sa daan, na-check nyo na lahat. Yung, na-check nyo na yung kuryente, yung compression niya, na-check nyo na pati gasolina, na-check nyo na yung karburador niya, nalinis nyo na rin, tapos ayaw pa rin umandar. Itong fuel cock, i-check nyo yan kung sakali may lumalabas. Ang gawin nyo lang dito is takpan nyo yung ano, takpan nyo yung linya. In case lang, para pang-uwi lang ba, pang-uwi. Okay, takpan nyo yung, pwede nyo yung ibuhol yung mismong hose or lagay nyo ng takip. Kunyari, bunutin nyo yung hose. Bunutin nyo yung hose, tapos lagay nyo ng pasak. Tsaka nyo ibalik. Either, kahit ano sa dalawa, either ito o ito. Okay, lagay nyo ng pasak, tapos ibalik nyo ulit. Okay, ibalik nyo ulit para hindi tumapon yung gasolina. Alright, ganun lang. Ganun lang yung gagawin nyo once nagka-problema kayo. Kaya tatandaan nyo lagi, basic. Okay, dyan lalago yung mismong kaalaman nyo pag lagi nyo iniintindi yung mismong basic principle ng ginagawa nyo. Mapamotor man yan, mapa-electrical, mapa-electronics man yan. Okay, pag nalaman nyo yung basic, dahan-dahan na yan. Matututunan nyo rin, matutunan nyo yung mga dapat nyo intindihin. Alright, yun lang. Nga pala, ito yung itsura ng bago. Magpalit na tayo ng bagong fuel pump. Ayan. Fuel cock. Ayan, ayan. Ayan yung bago niya. Once na nagka-problema yan, palit bago na. Huwag nyo nang remedyohan yan. Na kung ano man. Ayan, palit bago. Mura lang naman yan. Alright, yun lang.